Balik Metro na ang ilang kababayan natin na piniling mag-long weekend sa kani-kanilang mga probinsya. Kamustahin natin ang sitwasyon sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X na inaasahang dadagsain ng tinatayang isang daang libong pasahero. Naroon ngayon si Joshua Garcia live. Joshua?
Yes, Dominic, uh, normal pa din ang sitwasyon dito sa P I T X sa kabila ng unti-unting pagdami ng bilang ng mga pasahero na sinamantala ang uh, long weekend para magbakasyon. Isang araw nga matapos ang Chinese New Year, dagsa na mananakay naman ang makikita sa ilang terminal ng bus papasok at palabas ng Metro Manila. Katulad nga dito sa P I T X na talagang pinaghandaan ng pamunuan ang pagdating ng mga pasahero. Katuwang, Dominic, ang iba pang ahensya ng pamahalaan gaya ng D O T R, S A I C, M M D A, P N P at L T O. Tiniyak ng P I T X ang ligtas at mas kumbinyenteng paglalakbay ng kanilang mga pasahero. May twenty-four seven na police help desk para sa mga mangangailangan ng assistance, hindi lamang sa loob ng terminal, kundi maging sa labas at paligid nito. Para naman masigurong walang anumang aberya sa pila ng mga biyahe, activated ang kanilang Enhanced Passenger Management System kung saan naglagay sila ng mga dedicated ticket booth para sa provincial trips, bus live schedule at crowd control measures. Dominic, tiniyak din ng P I T X na may sapat na public transportation sa labas ng kanilang terminal para sa mga kababalik lamang dito sa Metro Manila. Kwento nga ni Matthew sa atin na regular na mananakay ng P I T X, maigi nga daw na may ganitong integrated terminal exchange dahil maliban sa seguridad, narito na rin halos lahat ng kakailanganin ng mga pasahero sa pagbiyahe.
Better to, lalo na nung transition from yung coastal dati, coastal mall dati, sobrang hirap. And although dati kasi may mga buses na diretso sa Manila, pero sobrang punuan, kulang yung buses. Ngayon, mas organized, mas kumpleto.
Dominic, sa mga oras na ito ay uh, hindi pa naman ganun kadami yung mga dumadating na pasahero, pero kagaya nga ng uh, nabanggit mo kanina, no, nasa isang daan libo ang inaasahang uh, dadagsa ng P I T X ngayong araw para sa mga uuwi at uh, babalik nga dito sa Metro Manila. Kaugnay niyan, tinanong din natin yung P N P kung meron naman nai-report o naiulat na untoward incident. Na nila wala pa naman daw, so generally peaceful ang sitwasyon dito sa terminal. Pero paalala ng P I T X sa kanilang mga pasahero, kung maaari o kung posible ay travel light. Iwasan yung pagdadala ng mga malalaking bagahe o yung mga kahon na nakasara para nang sa gayon na hindi nga maantala sa security inspection pagpasok ng terminal. At yan muna ang mga pinakahuling balita dito sa Parañaque, P I T X. Balik sa iyo, Dominic.
Alright, maraming salamat, Joshua Garcia.